Ako kasi, um, hindi ako S D A, okay? Pero, nakita ko lang na ang mga S D A pala ay sumusunod sa Bible. Kasi nung sinasaliksik ko ang Panginoong Diyos, hinahanap ko talaga yung katotohanan. Sabi ko, yung banal. Sabi ko, yung totoong sumusunod, yun talagang hinanap ko. So, hindi ko alam na S D A pala yung mga, mga nagtuturo ng sundin ng lahat mula sa old hanggang new. Kasi ang kabanalan natin dito, kung talagang, uh, gusto natin mapuspusan at hindi tayo mahila ng kalaban, kailangan talaga yung matibay ang kapit natin sa Diyos na kaya nating hawakan lahat. Kasi yan ang magpapalakas sa pananampalataya mo. Yan yung lakas na, na hindi ka talaga mahuhulog kung lahat yan ay mabibitbit mo from old to new. Yan ang pinaka-importante. So, mahalaga talaga. Kaya nga sila, kaya nga sinabing the Bible is the Word of God para, para panghawakan natin yung kanyang salita. Kaya nga tinawag siyang Holy Bible. Di naman sinabi na ang Bible na ito sinulat tapos aalisin yung mga yung magpapabanal sa'yo. Kaya nga pinapabanal tayo ng Panginoong Diyos. Bitbitin ang lahat ng salita ng Diyos, yung mga aral. No, lahat yan. Kasi yan ang magpapa ano, sanctify sa'yo bago ka makapasok sa kaharian ng ating Diyos sa bagong Jerusalem. Sinasanctify, nililinis tayo. No? Kahit sa pagkain, nililinis ka. Halimbawa, namulat ka na nanggaling ka sa isang makasalanang pamumuhay before na hindi mo pa nakilala ang salita ng Diyos. Tapos ngayon, nalaman mo siya, nilinis ka niya. Sinabi niya, maging malinis ka. Kailangan mong maging banal dahil ang Diyos ay malinis at banal. Kaya kahit sa kinakain mo, pababanalin ka at palilinis, palilinisin ka.
Tulad nga sa mga nabanggit na unclean and clean food to eat. Okay? At saka yung uh, importante rin yung isang kautusan sa Ten Commandments. Keep the Sabbath day holy. Kasi sa Ten Commandments, ang pinakamaraming taong hindi sumusunod ay yung panatilihin ng araw ng Sabat na banal. Ang araw ng Sabat ay sa Diyos. Ang araw ng Sabat ay kapahingahan. Ang araw ng Sabat ay iniutos sa Israel na gawin ito dahil nagpahinga ang Panginoong Diyos sa araw na yan. Yan ang isa sa importanteng dapat nating i-keep dahil sa Ten Commandments. Yan ang number one na mahalaga. Yan ang number one na maraming taong hindi alam. Dahil pala, dahil ang buong mundo ay uh, nagpapahinga sa araw ng linggo. Okay naman yung mag-worship sa araw ng linggo. Okay lang naman kasi kahit na araw-araw pwede tayo mag-worship sa Diyos. Pero yung isang araw na sinabi ng Panginoon na magpahinga ka at i-honor mo ang araw na ito dahil ito'y binigay ng Panginoong Diyos sa atin, ay araw ng Sabado. Okay? Yan ang dapat, ang, ang sa sampung utos na dapat i-keep talaga. Yung araw ng Sabat. Kasi yan ang pinakamaraming taong uh, na brainwash, no? Na hindi nila alam ang totoong araw ng Sabat. Kaya, kaya yun, ang daming nagpapahinga sa araw ng Linggo. No? Kaya dapat talaga ayusin. Kaya nga sinabi ng Panginoong Jesus, dapat kang maging isang tulad ng tulad ng bata bago ka makapasok, para makapasok ka muli sa kaharian ng Diyos. Itutuwid ka ng salita ng Panginoon. Ibabalik sa muling pagkasilang. No? Ito turn around ka, kumbaga katulad ko, na galing sa Katoliko. Na turn around ako ng Panginoon Diyos in that instantly. Binago niya lahat sa akin. Lahat ng hindi ko alam dati ngayon, alam ko na. Dahil sa biyaya ng Panginoon sa akin.
Okay? So, yan ang pinaka-importante sa buong mundo. Yung mga law, commandments ay mahalaga. Yet, ang ating Panginoong Hesu Kristo, tama nga naman yun. Walang, walang ano doon, walang tawag doon. Um, hindi yun, hindi yun winawala yung pagkamatay ni Jesus sa krus. Importante rin yan. Importante yan sa lahat talaga. Yan nga yung pinakaunang binahagi sa, sa Christian. Na si Jesus ay namatay sa iyong kasalanan. Ah, namatay sa krus para sa ikatutubos ng ating kasalanan, na siya nagbayad ng lahat para tayo ay uh, sa remission of sin. And ano pa yung sinabi doon? <clears throat> Yung mga Gentiles magsisi. Saan na yun? Magsisi sa kasalanan. <clears throat> Na meron na silang kaligtasan kay Jesus Christ. Okay? Yun ang number one. At ang pinaka, ang maniwala kay Jesus na namatay sa krus para tayo, na tayo ay maligtas. Okay? Yan ang pinaka number one talaga. Pagkatapos nun, patungkol na sa mga pag-aaral sa Biblia, patungkol sa lahat ng utos, importante yan. Kasi kung faith ka lang ng faith, pero namumuhay kang makasalanan, balik ka na lang ulit dun sa utos. Kasi yun ang schoolmaster mo. Dahil hindi ka nas, hindi ka, hin, dahil kinilala, tinanggap mo lang si Jesus, pero namumuhay kang makasalanan. Bakit ganun? Pero kung mamuhay kang makasalanan, tas bumalik ka kay Jesus, kailangan lahat ng iyon nakapaloob na sa'yo. Pero imposible, imposible bang Kasi parang imposible sa taong nakatuklas na ng salita ng Panginoon Diyos na bumalik sa kasalanan. No? If you sin willfully, hindi na nga talaga yun. Hindi ka na mababayaran pa ng dugo ni Jesus kung magkakasala ka ng malaki at paulit-ulit. Parang kalokohan na yun. Di ba? Kaya nga, pag nakapaloob na sa'yo si Jesus, yung grasya na sinasabi natin, dapat lahat ng magpapabanal sa'yo, simula't una, kung ano yung mga katuruan ng Panginoon Diyos, ay dala rin natin yan hanggang ngayon. Old and new, importante yan. Si Jesus nasa old na. Hindi lang siya nire-reveal. Pinakaunang paglikha ng mundo, nandito na si Jesus. Kasi yung oras niya nun, hindi pa niya time para mag-reveal. Dahil meron pa ngang pinagdadaanan lahat ng mga bagay bago ilabas si Jesus. Dahil ang Old Testament ay story ng mga taong propeta ng Diyos at lahat nagsimula muna yan. Siyempre, dakila ang ating Panginoon Diyos. Al- alam niya yung mga bagay na gagawin niya. Inuna niya muna yung mga bagay na yun bago niya inilabas si Jesus. Kaya nga merong New Testament. Pero hindi binabaliwala ang lahat ng salita ng Panginoong Diyos mula umpisa hanggang sa matapos ito. Okay? So marami talagang katuruan. Lahat dapat mabitbit natin ito. Okay? In Jesus' name, Godspeed.